Pa! Pa! Matutuwa ka sa score ko, pa.
Patingin nga.
Periodic exam kasi namin, tas ang nakuha ko.
Sa tingin mo, matutuwa ako sa score mo? 95 lang to, Sarina, oh. Di ba sabi ko sa'yo, dapat perfect yung score mo?
Pa naman, mataas na kaya yung 95. Ako nga yung pinakamataas sa amin eh.
Wala akong pakialam, Sarina. Ba? Pinag-aaral kita para mapipig mo yung exam. Dahil hindi mo matuto sa nanay mong bobo.
Anak, grabe ka naman magsalita sa anak mo. Tapos sasabihan mo pa ako ng bobo? Ha?
Bakit? Totoo naman, di ba? Di ka nakatapos ng pag-aaral?
Bakit kasalanan ko yon, ha? Kung hindi mo ako binuntis, maganda yung trabaho ko ngayon, nakapagtapos ako ngayon. Tapos sisisi mo sa akin?
Bakit?
Baka narcissist mo talaga eh.
Oh, kasalanan ko na naman. Lumandi ka kasi. Kaya nabuntis ka. Tsaka ginusto mo naman yan, di ba? Ang sa akin lang, ha? Gusto ko maging maayos ang buhay ng anak ko. Sa susunod, Sarina, ha? Ayoko ng ganito yung makikita ko. Pagbutihin mo yung pag-aaral mo para di naman sayang yung ginagastos ko sa'yo.
Ah, ma'am, sir, luto na po yung pagkain.
O siya, siya. Sarina, ha? Hindi pa tayo tapos. Sige na. Susunod na ako dun.
Ano na?
Oh, pag-aralan mo buti yan, ha?
Tatay mo, kala ko sino matalino.
Ikaw, mabuka.
Ay, sir, himala ah. Pinasabay niyo ako sa pagkain.
Hoy, sino may sabing sasabay ka? Ha? Ano to, Marimar? Yung talong sinunog mo, ginayang pa niya sa balat mo. Ang tanga mo naman. Napakabobo mo, pati sausawan wala.
Pa! Grabe naman po kayo makasabi kay ate na bobo siya.
Bakit totoo naman eh? Manang-manang sa nanay mo.
Pa naman, bakit kami yung sinisisi mo?
Ba? Sarina, kailan ka pa natutong sagutin ako, ha? Alam mo, akin na yung phone mo, ha? Simula ngayon, hindi mo ito magagamit. At isa pa, grounded ka, ha? Nga pala, hindi ka matutulog sa kwarto mo. Diyan ka sa sala. Nakakawala kayong gana.
Grabe ka na sa anak mo eh.
O bakit?
Sige na, kumain ka muna. Marimar, kumain ka na.
Anak, okay ka lang ba dito?
Ma, ba't kayo nandito?
Siyempre, sinisilip kita, baka hindi ka komportable.
Ayoko na kasi dito, ma. Ayoko na minamalit tayo ni Papa.
Anak, konting tiis lang ha.
Grabe.
Alam mo naman, nag-aaral ka pa. Kung aalis tayo dito, paano pag-aaral mo? Alam mo namang wala akong mapapasukan na trabaho, di ba?
Ano yun, ma? Nakaasa lang tayo kay Papa.
Ma'am, gusto ko lang po sanang sabihin sa inyo na hanggang next week na lang po ako.
Bakit, Marimar?
Eh, ma'am, hindi ko na po kasi kaya yung ugali ng asawa niyo eh. Buti pa nga kayo nakakapagtimpi kayo eh. Pero ako talaga hindi ko na kaya eh. Gusto ko na nga siyang sagutin.
Pasensya ka na, Marimar, ha? Sige, choice mo naman yun eh.
Thank you, ma'am.
O, sige na. Tapos mo na yung ginagawa mo doon para makapagpahinga na si Sarina. Okay? Sige na, anak, matulog ka na. Patayin ko na yung ilaw, ha?
Sarina.
Anak, anong ginagawa mo dito?
Nakaabang na yung mga gamit natin sa labas. Umalis na tayo, Ma.
Ano ibig mo sabihin?
Nakaabang na si Ate Marimar sa labas. Itatakas ko po kayo.
Anak, baka lalo tayo malintikan sa tatay mo.
Ma naman, ayaw pa nun. Magbabagong buhay na tayo, Ma. Sige na.
Sige, sige na. O, dito kayo, upo.
Upo kayo, huwag kayong mahiya.
Sige, pasok ka na. Rosemary. Ako, Eden, pasensya ka na ha. Napasugod kami dito.
Nako, huwag kang mag-alala. Alam ko na yung totoong nangyari. At isa pa, alam ko na talaga yung ugali ni Kuya eh. Kaya hindi na yun bago para sa akin.
Ma, stay na tayo dito kay tita. Sige na.
Anak, natatakot ako. Baka sugurin tayo dito ng tatay mo.
Ma, hindi ko na kasi kaya kasama si Papi. Parang mas gusto ko pong maging pulubi na lang. Ayoko talaga.
Anak?
Sige na.
Nako, Virgo, Sarina, huwag kayong mag-alala. Total, may isa naman akong restaurant eh. Pwede naman kayong bigyan ko ng trabaho. Kayo ni Marimar, kayong mag-asikaso doon.
Ay, talaga po? I bet ko yan.
Oo, tapos, kung ano man yung kitain doon, maghahati tayo. Habang pinapaaral ko to sa Sarina. Kaya huwag kayong mag-alala. Yung sa daddy mo, wala siyang karapatan na maliitin kayo. O guluhin ulit. Kasi alam ko na hindi niyo deserve yun. At isa pa, pag inisip niyo pa yun, mas lalong maaapektuhan tong mental health ni Sarina. Natutrauma na to dahil sa ama niya eh.
Kaya nga eh. Eden, maraming maraming salamat talaga ha. Sige anak, pumapayag na ako na dito na tayo. Huwag ka mag-alala, pagbubutihin ko yung trabaho na binigay ng Tita Eden mo.
Pagbubutihin ko rin po sa school po.
Very good, anak.
Sisiguraduhin ko din walang makakaalam, lalo na yung kapatid ko.
Salamat, Eden ha.
Walang anuman. O sige na, kumain muna tayo. Punta tayo dun sa dining. Tara na.
Hi, sir. Thank you for dining. Ito na po yung sukli.
Ay, hindi. Sige, okay lang. Sa'yo na to. Tip na namin to. Dahil, oo, dahil napakagaling mo.
Seriously, sir?
Oh, sige na.
Thank you so much.
Tara na, Francis. Thank you.
Wow!
Ay, ma'am.
Marimar! Tuwan-tuwa yung mga customers sa'yo ha.
Kaya nga, mami, for this video, ang dami nating mga customers na pumasok ngayon. Kaya marami tayong benta.
Very good, keep it up. Dahil dyan, baka bigyan kita ng increase.
Ay, wow! Thank you, ma'am. Bait mo talaga, kahit dati pa.
Ma!
Oh, anak!
Ganda ng grades ko, Ma. At dahil doon, naging valedictorian ako.
Talaga? Wow! Nakaka-proud naman talaga itong anak ko. Ang ganda-ganda na, ang tali-talino pa.
Wait lang, Ma. Hindi lang yun.
Ah, ano?
Nakakuha ko ng scholarship sa De La Salle. Ma! Hindi na natin kailangan magbayad ng tuition.
Oh, anak. Grabe, napakabait mo talagang bata. Alam mo, dahil sa talino mo, nakakatulong ka agad sa akin. So proud of you.
At saka, hindi mo lang namana yung ganda sa akin at saka sa mama mo. Pati yung katalinuhan! <laughs>
Nakaka-proud yung anak ko, no?
Hindi po.
Keep it up.
Anak, Virgo, ano ibig sabihin nito, ha? Isang taon ako naghahanap sa inyo. Andito lang pala kayo.
Ah! Bumangon sa ako kayong dragon, ma!
Ano sabi mo, ha? Ha? Umalis ka!
Bakit ko na di?
Sige na, sige na! Lumabas ka muna!
Anong ginagawa mo dito, ha? Hindi ka namin kailangan ng anak mo! May maayos na akong trabaho!
Ha, bakit?
Kaya kong pag-aralin yung anak ko! Umayos ka na dito!
Nagpapatawa ka ba, ha? Paano mangyayari yun? Di ba bobo ka naman? Tsaka, wala kang pinag-aralan. At isa pa, wala kang mararating sa buhay.
Makakapal talaga ng mukha mo. Ha? Kayang-kaya kong buhayin yung anak ko. Hindi ka namin kailangan!
At nandito palang magaling kong kuya. Alam mo, kahit kapatid kita, hindi ko ito-tolerate yung ugali mo, lalong-lalo na yung ginagawa mo sa mag-ina. Alam mo ba, natutuwa nga ako eh, na hindi sila umasa sa'yo at tumayo sila sa sarili nilang mga paa. At dahil doon, naging business partner ko si Virgo. Nagdoble-doble yung kinita ko sa negosyo. At naging multi-millionaire na siya. So ikaw, ano ngayon?
So, ikaw pala tumulong. Alam mo, ididimanda kita.
Bakit? Sige, ano yung kakaso mo sa akin, ha?
Di ba? Pamilya tayo, tapos iniwan niyo ako sa ere.
Pamilya, ha? Bakit? Pinakasalan mo ba ako? Hindi tayo kasal. Kaya wala kang karapatan sa amin ng anak mo. Malis ka na. Bago pa ako tumawag ng pulis. Malis ka na! Huwag kang mag-alala, anak, ha? Hindi ka naguguluhin ng tatay mo. Kayang-kaya na kita ipagtanggol laban sa kanya. Kami ng tita mo.
Ma'am, asan yung dragon? Ha?
Wala na! Huli ka na naman.
Anong gagawin ng isda sa dragon?
Bangus niya na laro ka. Ano ba ito si Jay? Ay, Marimar.
Marimar. Marimar yan. Ano ka ba? O sige na. Maglinis na tayo. Baka may dumating na customer.
Tara na, nasira yun.
Tama na yung drama. Di worth it.
Wala nang negative vibes sa kanya. Let's go.
Tara na.